Panoorin nyo mga boss itong gagawin namin 6M61, naghalo ng diesel sa kalangis. Panoorin nyo lang hanggang dulo para kung sakaling makatulong sa inyo, lalo na yung mga namomroblema kung ganito ang sakit ng inyong fighter na 6M61. Common na sakit to. Medyo mabigat din to kung halimbawa ay mangyari sa inyong sasakyan.
Naghahalo ang langis at diesel at muntik nang tumirik. Itong 6M61 Mitsubishi 6M61 mga migs mga par, no, ay madalas na sakit ang 6M61 na maghahalo ang diesel saka langis. Itong ginagawa ko na to ay talagang punong-puno na ng diesel. Ay baka ito makatulong sa inyo. Itong injectors na to ay hindi dito nanggagaling yung diesel, kundi itong gitna, dito yung return niyan, itong injector ng 6M61. Kaya pag oras itong mga o-ring na to ay natanggal or tinanggal ninyo, palitan nyo na ng bago. At kung alanganin pa kayo na baka sumingaw kanyo, pwede rin nyo rin maglagay ng Teflon para hindi sumingaw, kasi sobrang high pressure ang 6M61. High pressure talaga ang ano nito dahil nasa loob yung mga injectors. At saka yung return niya ay nandito sa gitna. Ayan, ang pansin ninyo, may butas yan. Ayan, yan yung butas, oh. Ito. Yan yung return niya. Pag oras na itong o-ring nyo dito sa ibabaw ay mahina na, may lusutan lang yan ng konti o na-deform na, maghahalo talaga ang diesel niyan dahil dito yung return niya, oh. Ihahagis niya yan pataas dito sa loob ng valve cover, dahil nga itong mga injectors ay nasa loob ng valve cover, kaya malamang na maghahalo talaga ang langis at saka diesel. Kasi yung mga ibang injectors nandito sa labas. Nandito sa labas yun, yung return nasa labas din. Kaya pagka oras na sumablay ang return, sa labas lang din ang tagas, hindi siya maghahalo. Ito kasi ay nasa gitna. Nasa gitna ang return na yun, yung mapansin nyo. Kaya dalawa ang o-ring niyan. O-ring dito sa baba, yung pagkasingaw dito sa mismong injectors, mismong nozzle tape, yung hangin papunta rito. Eh high pressure yan. Malamang pagka yung high pressure niya dito, lulusot papunta dyan sa baba, lalo na itong o-ring ng baba, malakas din ang hangin, ihahagis niya itong return papuntang taas. Ayun, yan yung sakit ng ano ng 6M61 na naghahalo ng diesel, dahil pagka hindi nyo mapansin na deform na pala to, ay palitan nyo na kaagad. Pag inangat nyo itong injectors, palitan nyo na kaagad ang bagong o-ring. At saka lagyan nyo rin ng teflon konti bawat isa. At pinakalas, lagyan nyo ng grasa dito. Grasa bago isalpak. Pagka wala kayong tiwala na yung bagong o-ring ay salpak na diretso. Pagka wala pa kayong tiwala, pwede kayo maglagay ng teflon. Konting teflon para medyo umangat pa ng konti. Kasi sobrang sobrang maselan tong 6M61. Oras na may konting leak lang dahil nandito yung return nga, inuulit ko sa gitna. Maghahalo talaga ang diesel sa kalangis tulad nito. Itong 6M61 na ginagawa namin dahil wala na, punong-puno na ng diesel yung ano, ilalim. Itong black cylinder niya. Ito, tingnan nyo. Pakita ko sa inyo kung talagang punong-puno talaga ng langis at wala nang langis. Halos diesel na lahat to. 4 liters, 4 liters na boss.
Grill, tingnan ko. Bagsak.
Ayan boss, pangalawa na to. Puro diesel lang laman. Ayan o. Oh. Meron pa. Sa black cylinder ng 6M61 oh. Apat na galon. Meron pa dun. Pinapatuluan pa yun oh.
Kaya wala na tayong gagawin kundi kabitan na natin ng mga bagong o-ring to. Medyo malaki yung ibaba, medyo maliit yung ilalim.
Yun, ang binuksan. Ang pinalitan lang namin dito. Ito lang oh. Ito, papakita ko sa inyo ha. Ayan, may nakita kayong mga puti-puti dyan. Lagyan ko ng teflon. Wala pa akong tiwala tong bagong o-ring eh. Kasi ang sakit nitong 6M61 ay talagang common talagang sakit ng 6M61 na naghahalo ang diesel. Ayan, mga bago na yung o-ring nito. May mga puti-puti kayong nakikita oh. Lagyan ko ng teflon yan. Kasi nandito kasi yung ano niya oh, andyan yung return niya oh, ayan oh. Kaya pagka oras na konting leak lang na deform yan at oras na inangat nyo to, magpapalit na kayo ng ano ng o-ring. Kaya ito ay sasalpak na natin siyempre. Tapos babalik na lang si customer pag naghalo ulit.
To, lagyan nyo ng konting grasa to para hindi makaladkad.
Tapos binitawan yung galon. <laughs> Tapos ano, malayo pa? Malayo pa. Ilan?
Nabot na tayo ng gabi. May ilaw na tayo. Yan. Nasalpak na lahat. Ito yung naghalo ng langis sa krudo. Babalik na lang si customer pagka naghalo ulit. Okay, start. Okay. Pakawalan na natin to. 1 month warranty naman ang ibibigay natin ibigay natin kay customer. Okay na to. Babalik na lang siya pagka naghalo ulit, no? Boss, andar na boss. Obserbahan nyo na lang to ng ano, ng kahit ilang araw kung maghahalo pa rin.